Takbuhan ng karamihan tuwing iihip na ang malamig na simoy ng amihan ang Baguio City. Mas ramdam daw kasi ang Pasko kapag ramdam din ang malamig na panahon. Pero kung si Rowan ang tatanungin, tila hindi pa raw niya ramdam ang lamig ng Disyembre.
Five years back siguro, malamig buong araw. Or, or ano pa, more, ganun. Pero ito na mga later, mga, ano na, mainit, sobrang init.
Pero si Daryl na first time na bumisita sa lungsod, enjoy pa rin ang malamig na panahon.
Mainit din pala siya. Hindi constant na ang lamig talaga. Uminit din.
Pero enjoy pa naman kayo.
Yes po, enjoy talaga.
Ayon sa PAGASA, pansamantalang humina ngayong linggo ang hanging amihan habang umiihip naman mula sa silangan ang easterlies o mainit na hangin mula sa karagatang Pasipiko.
Inaasahan po natin na magpapatuloy pa rin po yung generally fair weather conditions this coming Saturday sa malaking bahagi po ng ating bansa. Ngunit unti-unti pong lalakas ulit yung epekto ng hanging amihan ngayong darating na weekend. At kakaip, uh, kaagipat po sa paglakas ng epekto ng hanging amihan ay muling babalik yung epekto ng uh, shear line o yung pagsasalubong ng malamig at mainit na hangin. So possible po by Saturday evening or sa darating na linggo ay magdudulot po ulit yung shear line ng mga pag-ulan sa may bahagi po ng Quezon, pati na rin ng Bicol region. Possible po this coming weekend po yan or sa kalagitnaan ng weekend.
Sa datos ng D O S T PAGASA Baguio Synoptic Station, sixteen point six degrees Celsius pa lang ang pinakamalamig na temperaturang naitala sa lungsod ngayong buwan ng Disyembre. Pero posible pa itong bumaba pagdating ng buwan ng Enero hanggang Marso. Pero dahil malamig tuwing umaga at mainit sa tanghali, naglipa na muli ang kaso ng mga malatrangkasong sakit.
Nakakasipon talaga yung gano'n, no? Yung mainit sa sa araw, sa hapon, and then malamig na naman, biglang lamig sa gabi. So, uh, well, uh, yan, um, uh, avoid any extreme, no? Yung too, too warm and too cold, no? Para hindi naman tayo magkaroon ng sipon at saka ubo.
Sa datos ng City Health Services Office, pumalo na sa limampung kaso ng influenza-like illnesses ang naitala nila para sa buwan ng Disyembre kumpara sa tatlumpung kaso noong two thousand twenty-three sa kaparehong panahon. Pero ang unti-unting pag-init ng temperatura sa lungsod ay maaari na ring epekto ng climate change. Noong buwan ng Nobyembre, nagbabala na ang World Meteorological Organization o W M O ng United Nations matapos ideklara bilang pinakamainit na taon ang two thousand twenty-four. Ayon sa W M O, posibleng mas mainit pa ang temperatura sa buong mundo pagdating ng two thousand twenty-five. Pangunahing rason sa pag-init ng mundo ay ang El Nino at pagdami palalo ng greenhouse gases sa atmosphere. Noong Oktubre, ikinabahala ng World Meteorological Organization ang pagbilis ng pagdami ng greenhouse gases sa atmosphere sa taong two thousand twenty-three. Sa datos ng W M O Global Atmosphere Watch Network, pumalo sa four hundred twenty parts per million ang level ng carbon dioxide sa buong mundo. Sa mga datos na ito, asahan pa raw ang mga negatibong epekto ng mas mataas na temperatura gaya ng mas malalakas na mga bagyo at matinding tag-init. Kaya ang United Nations mas pinaigting pa ang panawagan nito sa mga bansa na umaksyon na para mabawasan ang greenhouse gases sa buong mundo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.